Pikit lang po yung mata mo, ha? Pikit lang. Tatawagin natin, ha? Pikit. Huwag ka magmumulat, ha? Huwag mo lalabanan yung espiritu ng mangkukulam dyan.
Pipikit lang.
Oh, pikit lang, manalig sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Leberos ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiyak mikalarnam, sundin mo sukuhan, pumasok ka sa katawan na yan. Pasok! O, tatanggalin mo na ito. Sagot! Ikatiman? Sige, pagpag. Aprusam. Pagpag. Bilis. Pwede makausap kumukulam dito? Pwede makausap? Ha? Pwede, hindi? Pwede ba makausap? Hindi. Ha? Pwede ba makipag-usap ka sa akin? Ayaw mo pa talaga? Parurusahan kita sa katawan na yan.
Yummy, yummy.
Ha?
Magawa tayo ulit.
Pag kinakausap ka, sumagot ka, ha? O ano? Talagang hindi ka sasagot. Okay, parurusahan kita sa katawan na yan. Bahala ka sa buhay mo, mangkukulam ka. Sige, dalawang kamay mo. Tanggalin mo lahat ng mga sakit. Bilis. Oh, pag tatanggalin, tatanggalin mo na, ha? Pwede makausap? Sige, tanggalin mo. Pwede makausap? Pwede makausap kumukulam dito? Ha? Titigilan mo na ito, ha? Ha? Ano ka ba? Mangkukulam o manggagamot? Mangkukulam ka, manggagamot ka? Sagot. Ha?
Aray.
Manggagamot ka, mangkukulam?
Aray. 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 Aray.
Sige, tanggal, tanggal, baklas.
Aray.
Oh. Ibabalik mo pa, hindi na? Ha? Babalikan mo pa ito?
Darren, ayaw mo naman na yata, huwag mo nang kainin.
Ano, babalik ka pa, hindi na?
Ang sarap ito, Hindi na.
Ha? Pwede ka makausap? Pwede makausap?
Po.
Babae, lalaki?
Babae po.
Matanda, bata?
Matanda po.
Anong dahilan? Galit, inggit? Sumagot!
Inggit po.
Anong kiniinggitan mo rito? Anong kiniinggitan mo?
Trabaho po.
Sa trabaho, masipag. May trabaho.
Opo.
Magtrabaho ka rin kasi, ha, para meron kang kainin, hindi puro pangulam inatupag mo, ha. Papatay mo ito?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Di ba may gumamot na dito?
Opo.
Manggagamot ka, hindi?
Hindi po.
Mangkukulam?
Opo.
Ilan kayo kumukulam dito?
Isa lang po.
Kapitbahay?
Opo.
Ha?
Opo.
Mismo kapitbahay ka lang.
Opo.
Titigilan mo ito, papatayin kita ngayong araw ng linggo na ito.
Opo, titigilan ko po.
Ha? Umamin ka sa akin, ilan ang pinatay mo?
Wala pa po.
Ha?
Wala pa po.
Marami ka nang kinulam. Marami na? Marami na, hindi?
Isa lang po.
Ito lang. Yung pamilya na ito, nilagyan mo, yung anak, kamag-anak, nilagyan mo.
Wala po. Isa lang po.
Sige, tanggalin mo lahat. Pagpag.
Opo.
Ano bang nilagay mo rito? May pinainom ka, may pinakain? Wala.
Wala po.
Anong ginawa mo rito? Dasal, ritual, palipad hangin. Sagot. Jesly, palit mo yung kanin. Jesly.
French fries.
French fries.
Okay. Pag tatanggalin, tatanggalin mo na, ha.
Yana.
Huwag ka nang babalik.
Opo.
Ha?
Opo.
Oh, may gumamot na rito pero tinawas lang, binaklas lang, ha?
Opo.
O, ano ba gusto mo mangyari? Papatay na kita?
Hindi po.
Pag bumalik ka dito, papatay kita.
Opo.
Ha?
Opo.
Hindi sa lahat ng oras ay sa'yo. Hawak ko ang buhay mo, mangkukulam ka. Ha?
Opo.
Oh. Magbabago, hindi?
Bago po.
Nako. Bahala ka sa to.
Apay?
Bilisan mo, pagpag. Ano ba nilagay mo rito? Kati-kati o ano? Ano ba nilagay mo rito? Ha?
Mix. Kati-kati po. Sakit sa ulo po.
Tanggalin mo lahat.
Opo. Kuya, breading mix ka mo.
Ha?
Breading mix.
Awan, niluluto ko, gumatag dun daw. Just yung kanin, palit mo konti, agburburot.
Patayin ko na?
Ah, magburburot. Sige. Alisin mo, ha?
Inobra mi lang ata na, di patata.
Tanggalin mo lahat. Lagyan mo pa ng lamig.
Pata.
Anong halamang gamot ang iinumin nito? Anong dahon? Sabihin mo na agad.
Kung alam.
Anong dahon?
Nalpas ka nagsimban?
Wala po.
Wala.
Po.
Meron pa, wala na.
Wala po.
O, bilisan mo lahat. Tanggal, ha? Tanggal.
Bakit yung iba na meron?
Bilisan mo. Agpurpurit stay, pakapsit mo lang nga media point, ha?
Makapsutin, matay talaga.
Ikaw, aja, ikaw na, eh. Sigurado ka, hindi ka na babalik, ha?
Opo, hindi na po.
Tantanan mo na ito. Balato mo sa akin to.
Ano yan yan ah?
Kundi ikaw ang papatayin ko. Tumigil ka sa kademonyuhan mo, ha?
Sarap, kumain ka ng fries.
Ha? Ha?
Ano yung kinakain mo?
Po.
French fries?
Tao ka lang, kasamaan mo ay nakarating na sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, sirain ng sagradong salita. Ang lahat mong tangan mula ulo hanggang talampakan.
May bisita ka? Yana, may bisita ka?
Sabog lahat ng kapangyarihan mo.
Yana, may bisita ka.
Durog. Yeah.
Saan ka, Bebs? Kaano-ano mo sila, Yana? Kaano-ano mo sila?
Apat na krus na panggilit.
Kaano-ano mo sila? Yana, gumawa kami kanina ng fries.
Dukutin ng espiritu mangkukulam nito. Ayan, tapon yan sa ilalim ng lupa. Gising. O, gising.
Lip
Hindi niramid mo?
Yana, pahingi.
Mo dinaramid mo saan?
Pahingi.
Ha?
Po.
Among dinaramid mo, sister?
Opo. Yung sinabi ko pa?
Hmm.
Opo.
Pero kanina nakikita mo yung mangkulam? Nakita mo?
Hindi po.
Hindi mo?
Taga dun din po,
Hoy.
Hmm.
babae po.
Babae, nga matanda.
Babae.
Lala.
Kapitbahay po o medyo malayo?
Kapit bahay lang.
Mismong kapitbahay po namin.
Hmm.
Mamaya kami pupunta rin, maliligo pa kami.
Ayan, wala na. Gumaan yung pakiramdam mo?
Opo.
Gumaan?
Kasi may mangkukulam din po sa kapitbahay po namin, eh, tapos
Ganda ko na.
Pero hindi ka pwedeng magbintang kasi baka madimanda ka.
Ah.
Wala kang, ang mga mabaling
Pero matanda po siya kuya na babae po.
ang mga mabaling riktahin.